Dali! Go! Sweet! Base! Wisi-wisi! Nawala!
Hi everyone, my name is Trisha Lasel Trosio and I am from Balamban Extensive Skills and Technology Incorporated, taking up Diploma in Civil Engineering Technolo- Technology, and karon nag-training me for COSH Safety Officer two, and while in the while I am this training, naa jud ko daghan na learn sa safety, sa hazard, sa mga palibot, and I am recommending S M V P for you everyone para kanang kuan, if interested mo mo take sa COSH training mga ingana sa for safety officers, kay kanang S M V P is the best jud.
Para nako, uh, as a faculty member, uh, before uh, ako nagka-training sa safety, so ako na-encounter sa una nga mas uh, lisod, mas lisod kung wala kay uh, knowledge about safety. Okay, some uh, usahay ma ang ato ang mga estudyante, uh, dili nato ma-remind nga mag-activity sila usahay naay mga delikado kayo nga mga object, mga naa silang area pero dili nila ma, ma makita, no? So karon nga naa ko'y safety, naka-training ako sa safety, mas nindot kay ma ma-determine na to ba naa ta nga ma, maka-guide nila o makabadlong kung ug unsa to mga delikado kayo nga mga butang nga naa silang area. Okay, so I recommend uh, S M V P Training and Consultancy Corp kay nindot kay ilahang service, anya ang ilahang mga uh, speaker, uh, grabe ka expert sa ilahang mga subject nga ginatakol.
So mayong buntag natong tanan, ako diay si Darwin Imling. Ah, nagtudlo ko diri sa Best Incorporated as a instructor of technical uh, skills. So karon naa may training or naa conduct training about sa COSH, which is uh, Construction Occupational Safety and Health uh, by the company of S M V P. And Ang amo ang nagian nga training karon, ma-conflict uh, maatong ma kaya hibaw-an ang unsay mga possible nga hazard nga ato ang masugatan, which is sa una dili nato mahibaw-an ba nga kani di siyang butang nga posible gid ni nga maka-affect or makadaot sa ato ang kaugalingon. So sa diri nga training gud makakat-on ta og unsay mga posible nga hazard natong masugatan, mga aksidente nga pwede gid unta natong malikayan or matong mapagamay ang risgo nga atong masugatan. So sa atong ang dako kay kog pasalamat sa ato ang mga trainers or mga speakers sa ato ang kuan karon sa training nato, which is kani ang COSH nga sila Sir Mark and sila Ma'am Fritz especially. So daghan kay mi nilag na learn sa about sa safety. So dako mo kay pasalamat sa ato ang uh, company.
Maayong udto sa tanan, ako diay si John Kendrick Binuya, nag-eskwela sa Balamban Extensive Skills and Technology Incorporated o mas mas kilalang Best Best Incorporated. So naa diay opportunity diri sa Balamban nga COSH O two or Construction Occupational Safety and Health nga makatabang gid sa ako ah. Kay ako sa kay estudyante, wala ba ko experience, experience ana about sa COSH, but kay niabot man ni diri nga program diri sa Balamban ang COSH, so dako kay nag oportunidad nako nga makatabang nga nga na mo, mo graduate ko, nasay oportunidad nga mo success.